Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Pero ang nakapagtataka, ni isa sa mga masters o peak masters ay hindi na natin nakita nitong mga nakaraang araw. Nasaan na kaya sila? Sabi-sabi, nasa seclusion daw sila para mag-cultivate. Sa lakas ni Ye, ang peak master, nakakagulat na nagsusumikap pa rin siyang mag-cultivate. Para sa Shintian Sect, isa itong malaking biyaya. Sa Misty Peak, nakahiga ng tamad ang ating bida nang bigla siyang mapabahing. Lumabas si Xiao Ji mula sa loob, masayang hawak ang isang tasa ng milk tea. At nagsabing, "Master, si Shu Shu ay nagtagumpay na. Ang Supreme Traditional Milk Tea na gusto ninyo. Tapos na." Agad na bumangon ang ating bida at nagsabi, "Bilis! Bilisan mo at tusukin mo na ng straw." Pagkatapos makainom, nakaramdam ang ating bida ng labis na kaligayahan at naisip. Ito na yun. Ito talaga ang tamang lasa. Ngumiti ng maliwanag ang ating bida at tumawag. "Xiao Ji, mahusay ang ginawa mo. Pinapayagan kang gumawa ng limampung bagong tasa. Pero ngayong pagkakataon, pwede kang pumili ng isa bilang gantimpala para sa sarili mo." Masayang tumalon si Xiao Ji at nagtanong, "Totoo ba, Shu Shu?" Nagpapasalamat kay Master. Naisip ng ating bida, ang recipe ng milk tea ay parang reward sa daily login mission. Mas maganda pa kaysa sa milk tea recipe noong past life ko. Pati si Su Wong, napilitan pa akong alukan ng sigarilyo noon para lang makakuha niyan. Sa tabi, tiningnan siya ni Hang Ki na may pagkainis. Umirap at nagsabing, "Napakabobo talaga ng daga na to. Balang araw, ibebenta ka rin para lang sa pera." Tumangala ang ating bida at sumigaw. "Xiao Huang, nasaan na ang spicy squid ko? Bakit hanggang ngayon wala pa rin? Tingnan mo si Xiao Ji, ang bilis. Mas mabagal ka pa sa daga." Gigil na gigil si Hong Qian Yi at mas pinagsikapan ang pag-ihaw. Sagot niya, "Malapit na po, Master. Ihahatid ko na agad." Dumating si Hong Chi Yi, dala-dala ang plato ng inihaw na pusit. Nakasimangot na parang kinagat ng aso, sabay sabing, "Pakitikman po, Master." Habang pinapanood ang ating bida na kumakain, nagtanong siya, "Sapat po ba ang init? Gusto niyo po bang baguhin pa ang anghang?" Tumango ang ating bida, nasisiyahan, at sinabi, "Ayos na, ganyan lang ang panatilihin mo." Ngunit si Hong Chi ay napakagat sa ngipin, sabay sabing, "Master, maari po ba akong humiling ng pahintulot na mag-training sa solar orbit ng ilang araw?"
Gustong-gusto ko na pong lumakas. Sumimsim ang ating bida ng milk tea, bahagyang nakapikit, at sinagot. Tingnan mo yung sarili mo, masyado kang atat. Nauna na yung iba bago ka pa. Pero mariing iginiit ni Hong Chi-yi, malakas at tapat. Master, gusto kong lumakas, para maipagtanggol ko ang sekta. Kalma ang sagot ng ating bida. Ayos lang, nandito naman ako para sa sekta. Manatili ka lang dito at sumunod ng maayos. Nanghihinang hawak ni Hong Chi ang plato ng pusit. Madilim ang mukha, parang sasabog. Lintik, sa tingin ko, natatakot ka lang na mahigitan ko ang cultivation mo. Sakto namang napadaan si Xiao Ji na may dalang mortar at narinig ang sinabi. Kaya sumigaw kay Master, kung gusto talagang umalis ni Hong Senior Brother, hayaan mo na po siya. Si Shushu na ang bahala sa mga gawain niya. Tumayo ang ating bida, hawak ang dalawang skewer. Tumango at sinabing, kung ipinakiusap ka ng junior brother mo at handa siyang tumulong, pinapayagan kitang mag-training sa solar orbit ng ilang araw. Pasalamatan mo siya. Agad lumuhad si Hong Chenyi at sumagot. Maraming salamat, Master. At maraming salamat, junior brother, sa pagtatanggol sa akin. Ngumiti ang ating bida ng misteryoso bago umalis. Babalik na ako sa kwarto. Kayo na bahala sa pagkain. Nakaramdam ng pag-asa si Hong Chi sa kanyang puso at naisip. Hintayin mo lang, darating din ang araw ng pagbabalik ko. At sa araw na yun, ang ating bida, ang yuyuko sa akin, habang papalayong pinagmamasdan si Hong Qin. Palihim na umirap ang ating bida at inisip. Mukhang may binabalak ka na naman. Hindi makapaghintay matapos mabanas, ano? Alam kong gusto mong bumawi kaya binobola kita, pero sa kasamaang palad, may makikilala rin akong mas malakas. Kaya magpa-level up ka na lang ng tahimik para sa akin. Ayos! Pinuno ni Xiao Ji ng milk tea ang buong lugar, limampung tasa lahat. Kinuha niya ang isang tradisyonal na tasa at nagtanong sa master. Master, handa na ang limampung inumin. Pwede na bang inumin ni Shushu ang tasa ng jelly milk tea na ito? Masayang sumagot ang ating bida. Siyempre naman. At dagdag pa ng master. Pumili ka ng alinman ang gusto mo. Uminom si Xiao Ji ng milk tea at masayang sumagot. Maraming salamat, Master. Hinaplos ng ating bida ang ulo ni Xiao Ji, masayang masaya, at sinabing. Ang iba, pusa ang alaga. Ako, daga. Pero, sa totoo lang, hindi rin masama ang pakiramdam na ganito. Pagkarinig ng salitang pusa, nanindig ang balahibo ni Xiao Ji at napasigaw.
Pusa. Nasaan ang pusa? Si Shushu ang pinakatakot sa mga pusa. Napabuntong hininga ang ating bida. Meron kang duo celestial body sa loob mo, nakakahiya naman. Mas maliit pa sa'yo ang pusa. At meron ka pang isandaang libong tagasunod sa Secret Realm, tapos takot ka sa pusa. Uminom ulit si Xiao Ji ng milk tea, kumikislap ang mga mata. At sumagot, takot lang talaga si Shushu. Naalala ng ating bida at tinanong, bakit hindi ka pa nagpa-cultivate sa solar orbit? Sa loob nun, isang araw lang ang lumilipas sa labas habang isang daang taon sa loob. Malaki ang magiging pag-unlad ng duo celestial body mo. Agad uminom ng milk tea si Xiao Ji at parang nambobola. Ayaw po ni Shushu. Kung isang daang taon akong hindi makikita si Master, malulungkot si Shushu. At saka, boring po talaga ang cultivation. Mas gusto ni Shushu na kumain ng masarap na pagkain kasama si Master. Malakas na tumawa ang ating bida, hinaplos muli ang ulo ng disipulo. Ikaw talaga, swak sa personalidad ko. Hindi ka katulad ng iba. Habang lumilipad si Hong Qianyi, napabahing ito bigla. Tinuturo ng ating bida si Xiao Ji at sinabing, di ba sabi mo, ang mga miyembro ng Demon Clan ay pwedeng mag-anyong tao pag naabot na ang divinity? Bakit hanggang ngayon, hindi pa kita nakikitang nag-anyong tao? Tumingin si Xiao Ji at sumagot. Nakalimutan lang ni Shushu. Subukan ko na ngayon. Pawis na pawis si Xiao Ji habang unti-unting nagtatransform. Makalipas ang ilang sandali, lumitaw ang isang pares ng mahahabang binti. Nang makita ng ating bida ang maliit na figura, napabulalas siya. Standard na lowly look nga ito. Pero bigla siyang nasamid at nalunok ang milk tea. Nang inig habang hawak-hawak ang dibdib. Itinuro si Xiao Ji at sumigaw. Anong, anong klaseng bagay to? Si Xiao Ji, na nasa transformed na katawan pero pareho pa rin ang mukha. Nagtanong, Master, anong nangyari? Hindi po ba maganda ang itsura ni Shushu? Tinakpan ng ating bida ang mukha, nawalan ng pag-asa. Hindi lang di maganda, nakakatakot. Xiao Ji, sinasadya mo ba talaga akong takutin? Napaluha si Xiao Ji at dali-daling nagtaas ng kamay. Hindi po, hindi po. Talagang pinilit ni Shushu ang sarili para mag-transform. Tumingin siya sa kanyang mga kamay. Malungkot, at hindi niya maintindihan kung bakit ganoon lang ang naging anyo niya. Pinisil ng ating bida ang sentido at sinabi, sige na, ayos lang. Magbalik anyo ka na lang. Tumango-tango si Xiao Ji, mahina. Makalipas ang ilang sandali, tatlong tasa na ng milk tea ang naubos ng ating bida. Pero wala pa ring senyales na bumabalik sa dati si Xiao Ji.
Napadyak ang ating bida sa pagkainis at sumigaw. Isang stick na ng insenso ang lumipas. Bakit hindi ka pa rin bumabalik? Napilitang ngumiti si Xiao Ji at mahina ang boses. Master, parang hindi ko na alam paano. Napahawak ang ating bida sa mukha, hindi makapaniwala. Ikaw ba talaga ay daga, o isa ka lang talagang baboy? Agad sumagot si Xiao Ji. Master, huwag kang magpanik. Sa loob ng ilang araw lang, makakabalik rin si Shushu sa dati. Napabuntong hininga ang ating bida at tinapik siya sa balikat. Kaya mo yan. Lumapit si Xiao Ji at nagtanong. Master, gusto mo pa rin bang haplosan si Shushu? Umatras ang ating bida, nahihiyang sumagot. Ah, hindi, hindi. Gusto ko munang mapag-isa. Dali-daling tumakbo si Xiao Ji sa isang malaking tapayan ng tubig, tumingin sa refleksyon niya at nagsabi. Ang weird, hindi ba't napakaganda naman nito? Samantala, sa Eastern Domain, sa hangganan ng Wasteland Province at Ling Province. Libo-libong spaceships ang nagsisiliparan sa kalangitan, lahat patungo sa isang partikular na lokasyon. Mula sa mga tea shop sa ibaba, nagtataas ang ulo ang mga tao upang masdan ang mga spaceship. May mga napangisi, sabay sabing, walang makakapalag sa galit ng pinakamakapangyarihang Immortal Sect ng Eastern Domain. Malapit nang mamatay ang Shin Tian Sect. Haha, kahit gaano ka-arrogant ang Ye family noon. Ngayon ay makakaranas sila ng matinding kapahamakan. Baka sa takot nila ngayon, mapaihi pa sila sa salawal. Sa loob ng isang silid, ilang ungol ang naririnig. Young Master, dahan-dahan lang po. Biglang dumating ang isang alagad, halatang nagmamadali. Young Master, heto na sila, inaatake na tayo mula sa labas. Naiinis ang Young Master ng Jiang family sa pagkaabala. Walang silbi kang aso, sabihin mong maayos, sino ang umatake. Kapag hindi mo sinabi ng malinaw, puputulan ko ang ulo mo. At itatapon sa hukay ng tae. Agad na nagpakita ng tensyon ang tagapag-ulat. Ay Immortal Sect po. Ang hukbo ng Immortal Sect ay sinalakay na ang Wasteland Province. Pagkarinig nito, nagmadaling magsuot ng pantalon ang Young Master. Tumakbo palabas habang sumisigaw. Anong sabi mo? Magaling. Wala na ang Xian Tian Sect. Nakangising ng hamak. Isang probinsyanong mayabang na nang-ahas akong tapatan. Alam kong hindi ka rin tatagal. Ngayong araw, may magandang palabas tayong mapapanood. Sa Wasteland Province, sa Move Mountain Sect. Sabay-sabay lumabas sina Ouyang Feng at ang kanyang grupo. Nakatitig sa dose-dosenang flying ships.
Ilang cultivators na ba ang ipinadala sa huli? Malungkot na tugon ni Ouyang Feng. Yes, Celestial Lord, nakiusap na ako sa iyo, huwag mo nang ipilit. Kung hindi kakayanin, tumakas na lang tayo. Ikaw ang pinakamalakas sa Wasteland Province. Kami naman ang mga spiritual leader ng lokal na cultivators. Kapag nawala ka, siguradong napakalaking kawalan ito. Sa Xintian Sect, sa Martial Arts Arena, nagkagulo ang mga disipulo. Nandito na ang kalaban. Buong mundo ay nasa bingit ng panganib. Nasaan na ang ating mga masters? Sa likurang bundok ng Xintian Sect, biglang sumabog ang isang napakalakas na espiritual na enerhiya mula sa kung saan. Mula rito, unti-unting lumitaw ang ilang figure na may napakatinding presensya. Sina Su Qianshua at Xiao Deho ay lumabas mula sa solar orbit. Nilingon nila ang enerhiyang bumabalot sa kanilang mga katawan. At napapailing na nagbulalas, limandaang taon ng matinding cultivation. Halos makapasok na ako sa integration realm. Pero hindi ko pa rin mahanap ang tamang pakiramdam. Mukhang may hangganan din talaga ang pagseclusion. Sinabi ni Such na maging kontento na siya. Buti na lang at may iniwang skills at pills si junior brother. Kung wala iyon, kahit maubos ang buhay natin, hindi tayo makakapasok sa Yuanying Realm, lalo na sa loob ng limandaang taon. Lumingon ang ibang disipulo, litong-lito. Nasaan si Master? Hindi pa ba siya lumalabas? Dumating si Suyun Lan na may malaharing presensya. Papalapit na ang dakilang labanan. Wala na akong magagawa kundi isugal ang lahat at lumaban. Buti na lang at nakapasok ako sa Integration Realm bago dumating ang gyera. Bigla namang sumiklab ang isa pang malaking haligi ng liwanag. Kaya't napalingon si Suyun Lan. Ikaw rin. Sino ka? Napakabangis ng aura mo. Mas malakas pa kaysa kay Ye Junior Brother. Lumabas si Hong Chi na may nakabibighaning presensya. Tila nangingibabaw sa lahat ng naroon. Tinitigan siya ni Xiao Deho at sinabing, Ah, kaya pala, ikaw ang panganay na disipulo ni Ye Junior Brother. Tunay nga, ang ama ay tigre, kaya't ang anak ay tigre rin. Pareho kayong mga henyo, master at disciple. Sige, sabihin mo sa uncle mo, anong realm na ang naabot mo? Ngunit nanggagalaiti si Hong Xianyi. Nakakagatlabi at galit na galit na sumigaw. Walang hiya kang bata ka. Anong pinagsasasabi mo? Namangha si Xiao Deho, nakanganga pa. Hindi inasahang bigla siyang sinuntok ni Hong Chi. Agad lumapit sina Suyun Lan at Su Qian upang saluhin ang nasugatang si Xiao Deho. Sumigaw si Suyun Lan, galit na galit.
Hong Qianyi, ang kapal ng mukha mo. Nagkamali lang si Uncle sa sinabi niya. Isa pa, pareho naman tayong mga disipulo. Bakit mo kailangang saktan siya? Muling bumalik si Hong Qinyi sa kanyang demonyong anyo at tumawa ng malakas. Mga kapwa, disipulo, ako ay isang dating masamang espiritu mula sa landas ng demonyo, isang tunay na immortal na nasa matatag na antas ng kapangyarihan, at isa akong nilalang na hindi basta-basta maaaring bastyusan ng mga walang kwentang langaw na tulad ninyo. Kung hindi dahil sa ating bida, hindi ko sana kinailangang tiisin ang ganitong mga kahihiyan. Pero tapos na yun ngayon. Nagdilim ang mukha ni Su Qian Shui habang itinuturo siya at pasiga na sinabi. Nababaliw ka na sa kakakultiba mo. Anong klaseng asal yan? Mag-ingat ka, baka i-report kita kay Junior Brother Yi. Ngunit walang pakialam si Hong Xian Yi at humalaklak lang. Gawin mo ang gusto mo. Wala talaga akong pakialam sa kanya. Isa pa, siya mismo ay hirap nang iligtas ang sarili niya ngayon. Kung may kakayahan ka, sabihin mo sa kanya na harapin ako dito. Haha, sa kasalukuyan kong antas ng cultivation, hindi pa rin tiyak kung sino sa amin ang mas malakas. Itinuro ni Hong Qi ang kanyang kamay sa solar orbit at malisyosong sinabi. Ang ganitong uri ng pinakamataas na kayamanan ay hindi dapat masayang. Mas mabuti pang ibigay niyo na lang ito sa akin. Nagulat ang grupo ni Yunlan at nagsisigaw nang makita nilang aagawin niya ang solar orbit. Anong ginagawa mo? Hindi ka ba natatakot na parusahan ka ni Junior Brother Yi? Iwinasiwas ni Hong Chi ang isa pa niyang kamay sa grupo ni Su Yunlan. At sumigaw, umalis kayong lahat dito. Naitulak palayo si Su Yunlan, at sa sobrang galit ay napakagat siya sa sariling ngipin, wala siyang magawa. Napakalakas ng pagiging demonyo ng taong ito. Hindi ko inaasahan na pagpasok niya sa Integration Realm, pati ang kanyang aura ay hindi na halos matapalan. Ano nga ba talaga ang pinanggalingan ng disipulong ito na kinuha ni Junior Brother Yi? Lumingon si Hong Qin Yi at kinutya sila. Isang bungkos ng mga walang silbi. Bigla siyang lumingon muli, halatang nalito, at nagtanong. Anong nangyayari? Bakit hindi gumagalaw ang solar orbit? Sa sandaling iyon, nagsimulang magliparan ang mga bato at lupa sa paligid, nagdudulot ng matinding panganib. Pinilit pa ring kumbansihin ni Su Yunlan si Hong Qianyi at sumigaw.
Hong Qianyi, disipulo ka ni Junior Brother Ye, at ikaw ang pinakatampok na henyo sa sekta. Siguradong palalakasan ka ng sekta. Bakit mo kailangang gumawa ng ganitong kahalayang bagay? Napakunot noo si Hong Chi at sumigaw. Walang kwentang basura, sino ka ba para pagsabihan ako? Kailangan pa ba kitang pakinggan? Iwinasiwas muli ni Hong Chi ang kamay at tinamaan ulit si Su Yunlan. Mabilis na sumigaw si Su Qian sa pag-aalala. Master! Pinilit namang tumayo ng matatag ni Su Yunlan habang kagat ang ngipin at sinabing, anong klaseng cultivation to? Sa isang pitik lang ng kamay, wala na akong kalaban-laban. Ang agwat mula nang pumasok siya sa solar orbit ay parang langit at lupa. Napasanggal ng malamig si Hong Chi, at patuloy sa paglabas ng masasakit na salita. Isa ka lang walang kwentang insekto pero naglalakas loob kang maging arrogant sa harap ko. Ang hindi kita pinatay kanina ay isa ng napakalaking awa sa'yo. Ngunit napakunot ang noo niya, tila may gumugulo sa isip. Narito na ang hukbo ng Immortal Sect, pero ang pinuno nilang ang ating bida ay hindi pa rin lumalabas para tanggapin ang kamatayan niya. Sa isang iglap, naglaho si Hong Chi sa harap ni Su Yunlan habang nagsabi. Tamang-tama, panahon na para ipakita ko ang mga alas ko sa mga taong yun. Pagkaalis ni Hong Chen Yi, hindi na nag-aksaya ng oras si Su Yunlan. Agad niyang pinangunahan ang mga disipulo at malakas na nagsabi, Bilis! Punta tayo roon at tingnan natin. Sa kabilang banda, ang ating bida ay patuloy lang na nakahiga sa kanyang sopa, umiinom ng milk tea, at iniisip. Talagang walang tatalo sa gawang bahay na milk tea. Kada rating lang ni Hong Chi na punong-puno ng galit habang iniisip. Napakakahiya talaga ng mundong ito ng cultivation. Sa ganitong bulok na asal, nangangarap pa silang maging immortal. Dahil lang sa swerte ng aso kaya nila nakuha ang mga pambihirang pagkakataon at kakayahan. Pero ngayon, akin na ang lahat ng yun. Pagkakita niya kay Hong Chi Ian na lumapag, agad na nagsalita ang ating bida. Disipulo, nandyan ka na. Miss na miss na kita ni Master. Matapang na tinanong ni Hong Chi. Yung mga tao sa labas, halos sirain na ang daanan para patayin ka. Hindi pa rin ako makapaniwalang ganyan ka pa rin. Ang tamad mo, wala ka bang takot sa kamatayan? Kalma lang na sumagot ang ating bida, aba, umatake na pala sila. Bakit hindi ko yun alam? Iwinasiwas ni Hong Chi ang kanyang kamay upang sirain ang soundproof barrier at malakas na sinabi.
Nasa paraisong to ka kasi, nilulunod ang sarili mo sa katahimikan ng barrier, kaya syempre wala kang alam sa nangyayari sa labas. Makinig ka ng mabuti. Agad lumitaw ang mga imahe sa harapan ng ating bida, ipinapakita ang isang grupo ng tao na kasalukuyang galit na galit at walang tigil sa pagsigaw. Yun Lin, lumabas ka at tanggapin mo na ang kapalaran mo. Napabulalas ang ating bida, pero inangat pa rin ang tasa ng milk tea at uminom, sabay sabing. Ah, gusto niyo palang magsimula ng gyera. Ha! Nakapamewang si Hong Chi at mayabang na tinanong. Nakita mo na ba ang kasalukuyang sitwasyon? Kung ibibigay mo sa akin ang lahat ng mayroon ka, baka pag-isipan ko pa na huwag galawin ang pamilya mo. Walang muwang pa rin ang ating bida at nagtanong. Ha! Anong ibig mong sabihin dyan? Galit na galit si Hong Chenyi, pinipigil ang sarili, nakuyam ang mga kamao at sumigaw. Huwag mo akong paikutan. Alam nating lahat na matalino tayo dito. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang mapansin niyang papalapit si Xiao Ji sa likod niya. Namutla siya at takot na takot na nasambit. Diyos ko, anong klaseng halimaw yon? Lumingon si Shushu sa ating bida, at pagkatapos kay Hong Chenyi, saka nagsalita. Master, ito na ang spicy chicken wings na ipinaluto mo kay Shushu. Tikman mo na. Oh, Hong Senior Brother, napakabilis mong lumabas, dagdag pa niya. Napaatras si Hong Xianyi, nanginginig. Ik ikaw, huwag kang lalapit. Nakatitig siya ng husto kay Xiao Ji, iniisip. Ito ba talaga yung white-furred rat? Paanong naging ganito ang itsura? Napakakakaibang anyo. Lihim siyang sumulyap sa ating bida, pan ng pagsusuri. Talagang nakakadiri, hindi ko inaasahan na may ganyang kababoy ang panlasa ng lalaking ito. Napangiwi ang ating bida at sinulyapan din siya pabalik, nagtataka kung anong ibig sabihin ng titig na yon. May iniisip ba siyang masama? Ako pa naman ay isang taong marangal. Sa mga sandaling yun, biglang dumating sina Suyun Lan at ang iba pang mga disipulo, galit na sumisigaw. Taksil, anong balak mong gawin sa iyong master? Ye Junior Brother, mag-ingat ka. Pero bago pa man sila makatapos, sabay-sabay silang napasigaw sa pagkagulat. Ay ito ay, ngumiti si Xiao Ji sa kanila at sinabi, huwag kayong matakot, ito si Shu Shu, ang disipulo ko. Namutla si Suyun Lan at napangiti ng pilit. Ah, siya pala ang pangalawang disipulo ni Ye Junior Brother. Kakaiba talaga ang kanyang hitsura. Hindi lang pala pambihira ang talento ni Junior Brother, pati panlasa niya ay daig pa kami.
Doon lamang tumayo ang ating bida, nakapamewang, sabay tanong. Hoy, hoy, tama na yan. Ano bang sinasabi niyo? Bakit ba kayo biglang nagkakagulo at nagmamadaling pumunta rito? Biglang naalala ni Su Yunlan ang pangunahing dahilan at itinuro si Hong Chenyi. I-junior brother, ang senior disciple mo ay nagbabalak ng pagtaksil. Hindi lang niya gustong agawin ang solar orbit, pero pinagtatangkaan niya rin kaming saktan. Tinignan ng ating bida si Hong Xianyi at tinanong, "Mahal kong disipulo, totoo ba ang mga sinasabi nila?" Mayabang na pinanatili ni Hong Chenyi ang pagkakuyom ng kamao at umamin. At kung totoo nga, bakit? Anong magagawa mo? Paparating na ang hukbo, malapit na ang kamatayan mo. Hindi mo pa rin ba nakikita ang totoong sitwasyon? Galit na galit na sigaw ni Su Yunlan. Lintik ka, walang utang na loob. Kailan ka ba pinabayaan ni Ye Junior Brother? Lalo pang sumiklab ang galit ni Hong Chi-yi, at sa gitna ng pagputok ng kanyang damdamin ay sumigaw. Ano bang alam mo? Sa sobrang tagal, itinuring lang nila akong parang aliping tagasilbi, laging binabastos, paulit-ulit na hinahamak. Hindi ko na kaya.